Ano yan? Camiguin.
Camiguin Island.
So yun guys, yung isla na yan, yung Camiguin. Yan, yan, yan. Sakop ng Aparri. So nandito tayo guys, sa dulo ng Pilipinas. Ito legit guys, legit.
Yung katabi niya, Babuyan Island yan.
Ang katabi niyan, Babuyan Island, nasa likod niyan. So ayun guys, ito, ito, ito. Pasok na tayo. Ang ganda ng ano dito guys, ang ganda ng view. Ang ganda ng dagat, maliwalas. Pero ganitong oras yun. Pero pag hapon na, siguro medyo may mga alon na. So kailangan pumunta kayo dito ng high tide pa. Lapit na tayo. Yan, makikita na natin yung ano, yung lighthouse dyan, no? Ito guys, nandito na kami sa baybayin ng Cape Engaño. Yan. Welcome to Palaui Island. Sobrang linis guys. Oh. Tingnan mo yun, oh. Oh, oh. Yan, oh, yan, oh. Ang ganda ng ano, ng dagat, oh. Wow. Ito, ito, ito. Oh, ang ganda. Wow. Oh, tingnan, oh. Ang ganda. So ito guys, nandito na tayo sa Cape Engaño ng Palaui Island. Ito, legit to guys. Aakyatin natin yung lighthouse dyan, oh. So ito guys, ang sobrang ganda ng buhangin. So may halo siyang ano, mga durog na corals. Dito guys, yung corals, mga durog. Ito yung mga nagpapaganda dito ng ano, ng islang to. Sobrang ano, sobrang linaw ng dagat, oh. Tingnan mo. Maganda, maganda guys. Mala Boracay. Tapos yung sa dulo guys, yan. Mga corals na nadudurog yan. Dahil dyan sa ano, siyempre yung alon, yung mga ano na, yung mga corals na piperwisyo, inaano dito habang palakas ng palakas yung alon. So yun guys, abangan nyo, pupunta tayo dun sa ano, sa lighthouse. Tara. Sobrang ganda. Sulit ang pagpunta dito. Yan. Mga tour guide kayo?
Operator, sir.
Operator.